Hello mga bro, magandang umaga sa inyo mga bro. Ayan, meron na naman akong TMX 155 na isi-share sa inyo ang problema mga bro. Ayan. So pagka pinaandar mo siya mga bro, aandar naman siya, kaya lang pumuputok-putok, no, palyado. Ngayon mga bro, alamin ko yung diferensya niyan at isi-share ko sa inyo, no? Okay, so bago ang lahat mga bro, is kung subscribe niyo ang aking YouTube channel, Kuya Bert Channel, at paki-like na rin, paki-share at paki-pindot yung notification bell para sa mga bagong update ng aking video. Okay mga bro, at paki-follow na rin ang aking Facebook page. Ayan. Okay, so ngayon mga bro, papakita ko sa inyo, no? Video natin, papaandarin ko para malaman nyo kung ano yung sistema ng motor na yan, no? Bakit palyado. Okay, start natin mga bro. Ayan. Okay mga bro, yan. So narinig nyo mga bro, no? Sobrang palyado ng makina. So yun yung ayusin natin yan mga bro, no? So kung ganyan yung problema ng motor nyo, TMX 155 na palyado. So yung pagpapalya kasi mga bro, maraming dahilan kaya dapat natin malaman, no? So panoorin nyo tong video na to para magkaroon ka ng idea at dagdag kaalaman. So una-una pa lang mga bro, no? Yung ignition switch niya sira na. Ayan. So yung pinakasusi, ito na lang mga bro, no? Ayan. So yung ignition switch mga bro, posibleng magkaroon din niya ng grounded, kaya pumuputok, no? Pero hindi pa natin sigurado, kaya dapat natin i-check muna yung bawat isang parte niyan mga bro, para malaman natin kung ano talagang diferensya. So ngayon mga bro, no? Hindi ko na masyadong ipupokus yung video, no? Chichikapin ko na lang muna. Tapos mamaya pag nalaman ko kung anong problema, saka ko ipapakita sa inyo mga bro, ha? Para hindi masyadong mahaba yung aking video, para hindi naman kayo magsawa sa kapapanood, no? Kasi yung iba nagrereklamo ba't sobrang haba ng aking video. Okay mga bro, number one procedure mga bro, no? I-check muna natin yung spark plug, yung kuryente dito, no, sa dulo. So check natin, tadyakan natin, mga kasusi, ayan. Yun. So makikita natin mga bro kung palipat-lipat ba yung tapo ng kuryente. Okay? So pangalawa mga bro, no, ito ang i-check natin, yung high tension wire, kuryente dito sa high tension wire. Yan, okay? So tadyakan natin. Ayun.
Okay, so malakas naman mga bro. Okay, so pangatlo mga bro, iikot tayo dun sa kabila. Yan. So, tatanggalin natin yung power off, yung doon sa CDI, yung papunta doon sa susian, no? Tatanggalin natin doon sa CDI para maging direct siya. So, para malaman natin kung grounded yung susian o hindi. Kaya ang gagawin natin, ida-direct natin, no? Okay? Tatanggalin natin yung susian doon sa CDI. Okay mga bro, ayan. So, hinahanap natin yung CDI, no? Kakagulat yung TMX na to mga bro, walang CDI, no? So, dati dito sa gilid yung CDI, ngayon nililipat doon sa loob para hindi manakaw daw. Okay, so ngayon ito mga bro, tinitingnan natin pati sa loob wala yung CDI. Kaya siguro nagpapalya kasi walang CDI, umaandar siya na walang CDI. Okay, so pero joke lang yun mga bro. <laughs> Tanggalin na lang natin yung tangke mga bro, baka nandito yung CDI sa ilalim ng tangke, no? Okay, ayun, nandun yung CDI mga bro. No? Nandun sa ilalim ng tangke pala yung CDI. Okay? Ayan mga bro, kung mapapansin nyo to mga bro, no? Parang, hindi lang parang talagang kinonvert-convert na lang pala to CDI mga bro, no? So ayan, binago-bago na yung kanyang harness wire, no? Wala na siyang original na harness wire. So ginawa-gawa na lang to mga bro, no? Ayan, okay. So yung tatanggalin natin dito mga bro, nasa susian, yung sinasabi kong papunta sa susian, itong wire dito sa CDI na katabi nung black na stripe na red. So yung tatanggalin natin itong black na stripe na white. Okay, itim na may stripe na puti. Yan ang tatanggalin natin dito sa CDI para maging direct siya, no? Ngayon papaandarin natin mamaya siya para malaman natin kung papalya pa ba o hindi na. Okay? Okay, so tusukin lang natin yan dito mga bro, no? Sa socket, sa ilalim. So tapos bunutin lang natin dito sa likod. Ayan. Ayan. Ayun mga bro. So tanggal na, no? Yung kulay itim na may stripe na puti. Ayan. Okay. Tapos balik natin mga bro. Ayan. Tapos try natin paandarin ulit. Okay, start natin ulit mga bro. Aandar pa rin yan dahil mayroon pang konting gasolina yan dito. Okay. Pasok pa ako ng tambutso. Okay, so palyado pa rin mga bro, no? Okay, hindi pa rin natanggal yung palya. Okay, so aalamin pa rin natin yan mga bro, no? Isa-isa para may share ko sa inyo ng maayos. Okay mga bro, so palyado pa rin siya. Naipakita ko na sa inyo kung anong dapat ang unang i-check, no? Sa palyadong motor, una-una nag-check tayo ng spark plug, yung kuryente, no? So pangalawa, Yung tapo ng kuryente dito sa high tension wire. So pangatlo, tinanggal natin yung nakakonect sa ignition switch doon sa susian, no? Doon sa CDI. So tinanggal natin para maging direct siya. So ngayon direct na siya mga bro, pinandar natin, palyado pa rin mga bro, no? Okay, so ayos na rin yung kuryente niya, no? Dinirect na natin, pero palyado pa rin. So ngayon mga bro, ang pang-apat na i-check natin mga bro ay yung karburador na, no? So sinishare ko lang to sa inyo, no? Yung mga paraan ko, procedure ko para iwas gastos, no? Huwag tayo mag-decide kaagad na bumili ng CDI, bumili ng spark plug, bumili ng ignition switch, no? Bumili ng kung ano-ano. So dapat isa-isa natin, alamin muna natin kung ano talaga yung sira. So na-check na natin yung sa kuryente, okay naman yung kuryente, malakas na, at dinirect na natin. So ngayon ang pang-apat nating i-check ay karburador. Okay? Okay, ayan mga bro, no? Binuksan ko yung karburador, may napansin lang ako na meron siyang konting latak dun sa ilalim, no? Meron konting dumi. So kahit konting dumi lang yan mga bro, minsan nagdudulot din yan ng kapalya ng motor, no? Kaya dapat linisin natin, no? So yan kasi yung mga sinasabi ko doon sa nire-reply ko doon sa mga nagko-comment, nagtatanong, no, na sir, ba't palyado yung motor ko? Ayos naman, malakas naman yung kuryente, okay na, bago na spark plug, bago na yung oil, bago raw stator. So lahat na-check nila, no? Sabi pa nga nila, malinis na rin daw yung karburador. So meron kasi mga importante na dapat natin i-check sa mga parting yan, no? Sa kuryente at sa karburador. So ito ngayon sa karburador na naman mga bro, no? Para mamaya, pag nalinis ko to, no, naikabit ko, papandarin natin, check natin ulit, titingnan natin kung palyado pa. Okay mga bro. So ang mga dapat i-check dito mga bro, yung sinasabi ko, kailangan malinis to, hindi lang linis dito. Ang pinaka-importante dito mga bro, itong mga tulad nito sa main jet mga bro, no? Tatanggalin natin to isa-isa, yan. Tapos mayroon niyang maliliit na butas sa loob. Yung maliliit na butas na yun mga bro sa loob, kailangan din na malinis din yun. Pati itong sa adyasan ng hangin, no? May maliit na butas yan dito sa loob. So dapat tusukin natin ng mga maliliit na bagay tulad ng alambre, no? So ginagamit ko yung pantusok dito, panlinis, yung talim ng steel brush, no? Kasi maliit na bagay yon, alambre na maliit lang, kaya pwede siyang itusok dun sa mga butas-butas, no? Para siguradong malinis yan. So sinisigurado ko yan mga bro, pag nalinisan nyo yung mga butas-butas na yung mga bro, lahat, titino yan yung karburador nyo mga bro, no? So ito, ginagawa ko na.
Hindi ko na masyadong ibibideo lahat-lahat para hindi ganong matagal yung aking pagbibideo. So, gagawin ko na lang to, tapos i-assemble ko doon, ikakabit ko. Ngayon, titesting ko na lang ulit mamaya mga bro. No? So, papakita ko sa inyo. Ayan, katulad nito mga bro. Ayan yung main jet, no? So, yan yung butas-butas, no? Kung mapapansin nyo mga bro, para ano siyang may, parang may asin-asin, no? So, dapat malinis natin yan. Kasama dito yung sa ere, no? Adjustan ng hangin. So, linisin natin maigi para sigurado. Okay? Okay mga bro, ayan. So, ayos na, no? Kinabit ko na yung karburador. Nilagay ko yung tangke para magkaroon na ng gasolina. So, pinandar ko. Ngayon, kahit biritin mo mga bro, okay na. Wala na yung palyado. Ayan. Okay mga bro. Ayos mga bro, no? So, sana nagkaroon na kayo ng dagdag kaalaman at idea, no? Pagka palyado yung motor nyo, so meron na kayong alam. Okay mga bro. So, ginawa ko lang yan mga bro, isa-isa, para malaman nyo kung paano i-check yung motor na palyado. Okay mga bro, so maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nanonood ng aking video, no? Sa mga subscriber ko, viewers ko, yan, kompleto na yan mga bro. Pati dun sa mga nagko-comment na rin sa akin, no? Mga nagtatanong, maraming maraming salamat sa inyo. Pati dun sa mga nagbabas, okay. So, salamat pa rin sa inyo mga bro. Hanggang sa muli, Kuya Bert Channel.